Hello Philippines! Hello world! Hanap tayo merienda guys. Nakita nyo yung init guys oh. Sa mga lugar dyan na inuulan na ngayon, pahingi naman ng ulan mga kaidol. Tuyong-tuyo na mga kaidol ang lalamunan ko. Soft drinks ang katapat. Tara guys, bili tayong mamerienda. Hanap tayo ng pangpatid uhaw mga kaidol. Grabe ang lamig guys. Grabe ang lamig mga kaidol, oh. Lalakad ako sa ilalim ng maliwanag na buwan. Samahan niyo ako guys, bili tayo merienda guys. Kahit wala ng pera, <laughs> bili pa rin tayo merienda. <laughs> Pamatid uhaw guys. Hanap tayo ng murang ano, pamatid uhaw. Ang ganda ng flowers guys, oh. Blooming talaga sila ngayon mga kaidol. Ang ganda. Ano? Lovely flowers. Yung kasama ko guys, oh, iniwanan na ako. Iniwanan niya ako. Mag, bago kami bumiling merienda guys, bayad muna kami ng utang. Siyempre, kapag may utang, may bayad. Ganyan mga ka-idol. Pag umutang ka, dapat magbayad ka. Bayad muna tayo dito guys. More utang, more bayarin. Ayan. Bayad muna tayo dito mga ka-idol. <laughs> Bili muna tayo mamerienda guys. Gusto ko yung nakakatanggal ng uhaw mga ka-idol. Ito, nakakatanggal ba to guys ng uhaw? <laughs> Nakakatanggal yata ito mga ka-idol ng uhaw. <laughs> Kaso ang mahal yan. Hmm. Hanap pa tayo dito guys, pamatid uhaw. Nagtitipid tayo ngayon mga ka-idol. Paubos na yung budget. Hanap tayo ng mas mura guys. Wow, sarap nito. Wow. Parang hindi pasok ang budget natin dito mga ka-idol. Mukhang sa labas tayo bibili nito. <laughs> Ang pumasok ako dito guys para magbayad ng utang. Bill. Para magbayad ng bill. Sa labas tayo bibili ng merienda mga ka-idol. Ito na guys, ang aking nabili at lusaw na siya mga ka-idol. <laughs> twenty pesos guys. O, diba? Pasok na sa budget mga ka-idol. Saka meron tayo dito ng ano mga ka-idol. Ayan. Tinapay. Munggo flavor guys. Munggo flavor pang arthritis. Uwi na. Thank you for watching guys. Bye bye.